Isang mapagpalang umaga mga Lods. Dito tayo kina Bro John Paul, no? So mga Lods, meron tayong ipapakita dito na mga gamit ni Bro John Paul. No? Ito ay galing pa sa iba't ibang antingero din na kaibigan ni Bro. So ito, ang kwento nito, Bro, san ano, san to na ano, anong bato to? Anong mutya?
Ito po yung tinatawag na ano, mutya ng bukal.
Ah, ito, ito raw yung mutya ng bukal. Yan. So, ang kwento nito, ano nakuha to sa bukal, ah, kapag ka dinadampot yung mutya, ay nawawala yung agos ng tubig. Ngayon, nung binabalik yung mutya sa tubig ng bukal, umaagos ulit. So, napaka-legit na mutya na to. So, ito yung galing sa bukal. Mutya ng bukal. So, ito naman mga Lods, ang um, sa sawa ba ito nakuha?
Kasawa.
Ayan, ito, ito yung sa tuktok, sa tuktok ng sawa na nakadikit.
Nakatigat po.
Ngayon, nung nakuha raw ni Bro John Paul ito, ay buhay pa yung sawa na parang naghihingalo na. Ngayon, nung tinanggal daw ni Bro ito sa tuktok ng sawa, so nung nakuha niya, ay doon lang namatay yung sawa. So pagmasdan niyo mga Lods, ayan o, talaga namang matigas siya. Tingnan nyo, parang kulay talaga ng ano, balat ng sawa. Ayan. So napaka-tibay na ano to, na mutya. So ito naman yung ah, sa bulalakaw.
Sa bulalakaw.
Ayan, ito naman ay nakita sa bato na nakadikit, na nakuha lang. Ayan, oh, maganda dyan, may mga butas-butas din dyan, oh. Hmm. Ah, mutya ng bulalakaw, batong bulalakaw. Ito naman yung
Mutya po ng
ah, ito yung mutya ng linta. Ayan, mga Lods. Ayan, kakaibang mutya siya ng linta na meron siyang butas-butas din, ano? Ayan. Mainam din to. Tapos ito ang
buto ng puno ng bangkal.
uh, bangkal.
Bangka.
Bangkal lang. So ito naman yung sa nakuha sa puno ng bangkal. Hindi ko alam kung ano yung puno ng bangkal na yun, no? Kung sino mga nakakaalam dyan.
Pinaka bunga po yan sa
Comment down below.
Ayan, paki-comment lang dyan sa baba. Ayan, sa puno raw ng bangkal nakuha. Ito naman yung ano, yung original na ano, na leklay.
Leglay.
Ayan, napakaganda nito. Leklay, rainbow leklay kung tawagin, no? Ayan, yan yung original na leklay. Ganda nito. Tapos ito ang mutya ng tubig. Ito naman mga Lods, ang mutya ng tubig. Ayan, kapag inilagay mo siya sa tubig, hindi mo siya masyadong maninagan, no? Ayan.
Talagang transparent siya sa tubig. Maganda to. May mga kahoy din siya dito. Ayan, mga galing din sa mga kaibigan niya, no? Hindi lang natin alam kung anong tawag dito sa mga kahoy na to. Pero alam ko, siguro mga pang ano to, panggamot to, pambabad sa langis. Ayan, mga mainam na panghilot. Ito naman yung langis na galing kay Bro John Paul, no, na Batong Omoy Team. At ang kasamaan niyan, ito yung kidlat na kulay green naman, no, na uh, binigay sa akin ni Bro, pinamana sa akin. So ang kwento naman ito mga lods, dahil si Bro may mabuting kalooban, so si Bro ay merong nanlilimos sa kanya ng pagkain o barya.
Ano?
Hmm.
So ang ginawa ni Bro, binili lang niya ng limang kilong bigas, limang kilong bigas, no? Binigay niya dun sa matanda. At dahil nga sa kabaitan ni Bro, pinagkalooban siya ng batong omo, saka yung kidlat na kulay green. Yan. Yan. So yun lang mga lods. Ayan, mapagpalang umaga. Talagang mga legit yan. Dito lang yan sa may Laguna. San Felix, Victoria, Laguna. Yan. Si Bro John Paul. Yan, shout out. So yan, hanggang doon na lang mga lods.